Sa pagtatapos ng araw na ito, dalhin natin ang lahat ng ating pinagdaanan, mga tagumpay at kabiguan, galak at pagod, at ialay natin sa Panginoon. Ang gabi ay panahon ng pamamahinga, ngunit higit pa rito, ito rin ay paanyaya ng Diyos na magtiwala at magpahinga sa Kanyang walang hanggang pag-ibig. Kahit gaano man kabigat ang ating mga iniisip, ang Diyos ang ating sandigan. Ang Kanyang pagmamahal ang nagbibigay ng kapayapaan at kapanatagan na hindi kayang ibigay ng mundo. Kaya bago tayo matulog, lumapit tayo sa Kanya at hanapin ang tunay na kapahingahan sa Kanyang mga bisig. Amang mapagmahal, maraming salamat po sa araw na ito. Salamat sa bawat hininga, sa bawat oras, at sa bawat pagkakataon na aming naranasan. Salamat sa aming mga mahal sa buhay, sa kanilang ngiti, pag-aaruga, at pagmamahal. Salamat din sa mga simpleng bagay, sa liwanag ng araw kaninang umaga, sa mga pagkaing kinain, at sa lakas na nagpatuloy sa amin hanggang sa gabi. Ang lahat ng ito ay biyaya na nagmumula lamang sa iyo. Panginoon, Kung kami man ay nagkamali, nagkulang, o nakasakit ng iba, patawarin mo po kami. Linisin mo ang aming puso at isipan, upang bago kami matulog ay taglay namin ang kapayapaan mula sa iyo. Jesus na aming tagapagligtas, sa iyo namin isinusuko ang lahat ng aming alalahanin. Kung may mga pasaning bumibigat sa aming dibdib, hinihiling namin na Ikaw ang magbuhat nito para sa amin. Turuan mo kaming magtiwala na bukas ay panibagong araw ng pag-asa at pagkakataon. Punuin mo kami ng kapanatagan, upang ang aming pagtulog ay maging payapa at mahimbing. Ama sa langit, balutin mo ng iyong pagmamahal ang aming tahanan. Pagpalain mo ang aming pamilya at ingatan mo silang lahat. Ilayo mo kami sa kapahamakan, kasamaan, at karamdaman. Panginoon, pagpalain mo po kami ng mahimbing na tulog at paggising na puno ng panibagong lakas at pag-asa. Kasama ka, Lord. Natatagpuan namin ang tunay na kapahingahan. Ito ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.